Yun, so another day, another tips na naman tayo guys. Yan, dito nga meron tayong follower na nagtatanong kung paano tayo mag-propagate from cuttings ng ating powder puff. Ayan, ito na nga yung aking tatlong mother plant na powder puff. Sila nga yung kauna-unahang cuttings ko guys. Ayan, 2019 ko nga sila naitanim mula pagka-cuttings. Kaya naman almost 5 years ko na sila ngayon. Ayan, sa tatlong mother ko na to ay pinapalarga ko muna sila. Magpapadevelop muna tayo ng kanilang mga root base. Ngayon nga, isi-share ko na sa inyo kung paano tayo mag-propagate from cuttings. Ayan, meron nga tayo ditong dalawang plastic pot. Ito nga ang dalawang paso natin ay sabay ko nga silang pinunlaan ng ating cuttings na powder puff. Pero magkaibang diskarte nga. At yan nga ang isi-share ko sa inyo kung bakit magkaiba ang tubo nitong dalawang paso. Mapapansin nyo nga itong ating nasa kaliwa ay halos buhay lahat kumpara dito sa bandang kanan na mas marami nga ang natuyuan kumpara sa mga nabuhay. Dito nga kumuha ako ng isang paso ng ating powder puff at ito rin ay nanggaling sa ating cuttings. At dito nga tayo kukuha ng sample or sanga na ating itatanim. At syempre papakita ko rin dito yung ating diskarte kung paano tayo mag-cut sa bawat sanga. So yan, ito na nga yung ating napiling branch. At unang ipapakita ko nga sa inyo kung paano yung una kong paraan sa pagtatanim ng cuttings nito. Ito na nga guys yung ating nakuha. Yan, ganitong putol nga ng sanga ang aking itinatanim kung saan mas maraming natutuyuan kumpara sa nabubuhay. Dito guys, pagmasdan nyo yung aking putol. Bago nga yung nodes natin kung saan tumubo yung una nating dahon. Sa sanga na to, meron nga akong iniwan na 1 inch bago ang ating first node. At yan nga ang inaalala ko noon na mas mapapabilis ang paglabas ng ugat. Sa kadahilan ng sa first node at second node nga lalabas ang kanilang unang branches ng ating cuttings. At sa aking nasubukan nga at naging experience, ayan, mas marami ngang natutuyuan kaysa nabubuhay. Sa aking paulit-ulit nga na pagtatanim ng cuttings, dito nga mas siguradong buhay ang ating cuttings kapag nga malapit sa node ang ating putol. Dahil dyan talaga lalabas ang ating mga ugat. At 100% nga na nasubukan ko ito. At ito nga yung next na aking nasubukan na mas maganda nga sa una nating ginawa. Although may mataas nga na tsansa silang mabubuhay kung ikukumpara nga natin sa bilis na paglabas ng kanilang mga ugat. Sa experience ko nga, mas maganda itong diskarte na to. Parehas pa rin ang ating putol mula nung ating unang diskarte sa tabi nga ng node. Ang pinagkaiba nga lang nila ay sa dulo nga tayo kukuha o yung sa tinatawag nilang talbos. Sa diskarte nga na ito ay mas mapabilis nga ang paglabas ng kanilang mga ugat. Ayan, kung hindi talaga kayo makapagpapabuhay ng ganong diskarte, ito naman ang subukan nyo. Kumuha nga ulit ako ng isang rooted na cuttings na may mga sanga. Ayan, para mai-demo ko ng maayos sa inyo.
Dito nga ipapakita ko sa inyo, ito yung ating nodes na tinubuan nga ng mga panibagong branches. At ito nga rin yung isa kong diskarte sa pagtanim ng ating cuttings. Dito nga paghihiwalayin lang sila. Ganyan lang kadali guys. At ito nga yung branches na tumubo sa ating puno. Ayan, next step naman natin dito. Ayan, puputulin nyo lang itong sumubrang balat sa ating pagkahila. Paraan lang para mabilis maitusok sa ating paso. Ayan, sa diskarte nga na ito ay mas matagal at matibay ang buhay ng ating cuttings. Sa ganitong paraan, mas mapapanatili nito na tumagal, paraan para makadevelop agad ang ating ugat. Para sa ating pangalawang sanga, ganito lang ang gawin nyo guys. Yawn. Kung nagtataka nga kayo bakit wala pa rin kayong mapabuhay na cuttings, ito naman ang subukan nyo. Dito nga sa na-experience ko, gumamit nga ako ng bagong medium at inilagay sa ating paso. At dito ko nga itinusok ang ating mga cuttings. At dito nga rin sa next na na-experience ko, ito naman yung paso na dati nang may laman na lupa at matagal na nga na na-stock. Dito ko naman itinusok ang pangalawang cuttings natin. Yan guys, sa na-experience ko nga na ganito, mas marami ngang nabubuhay na cuttings natin sa paso na may dating lupa o yung na-stock na paso na may lupa kumpara sa kalalagay natin na lupa sa paso. Yun.